Baka naman we can bend the law to make the people happy. Hindi, pinakikita mo kasi talaga pong because of that, tadtad na po kami ng ano eh, ng text messages eh. "You want us to be happy, Mr. Chair," sabi nila. Papayagin nyo na yung ERC na you bend the law. Ha? Alisin na muna natin yung system loss na yan. Na hindi naman na magiging pobre lahat yung mga stakeholders na gumagawa ng kuryente. Pero yan lang naman. Palagay mo, palagay lang natin, pag inalis natin yung system loss, there's a general loss of, let's say, 1.5 billion per year across the board. Andyan na yun sa generation, andyan na yun sa transmission and distribution. Palagay lang, no? 1.5 billion ang nawala sa kanila. Pag tinignan mo yung financials nila, 22 billion, 24 billion per annum. Yung ba naman 1.5 na? Ang laki bagay ba naman sa... Pero yung 1.5 billion na natipid po across the board doon sa mga consumers natin, nararamdaman po nila yun. Yun po yung principle. Pasensya na po kayo at ako'y talagang makulit sa ganito.
Mr. Chair. Because we're talking here of not just Meralco but also the electric cooperatives. At doon sa singil nila, wala nga din silang return na binibigay sa kanila.
Oo naman.
Kaya kung sila din ang mag-absorb ng cost ng system loss na yan, ay baka mas mahirapan po ang kanilang operasyon.
Baka mas mahirapan, ha? Pero hindi pa natin alam na mahirapan talaga. Baka lang, ano. Yung energy plan po natin, Madam Secretary, 2023 to 2050, yung renewable energy is targeted to supply 35% ng ating power generation mix by 2030. Palagi po nating nasasabi ito. And to increase to 50% by 2040 and become the dominant source of electricity by 2050. Napakaganda pong projection, Usec, hindi ba? Pero narinig ko po si Undersecretary Capongcol. Kala mo siguro hindi kita... Kala mo nilalampasan kita, hindi. Pero ang sabi mo kasi, we are now at 24% RE share in the energy mix, sabi mo. Eh sabi naman kanina ni Usec Guevarra, 31%. Di ba parang magkaiba kayo? Ikaw 24%, ikaw naman 31%. Ano man totoo rito?
Yung pong megawatts ay 32. Yung ay 30%. Yung pong megawatt hours, yun po yung 22.